Of the problem is the consolidation. Hindi nyo nakikita yung problema ng ating mga drivers. Na sinasabi, pwedeng gawing optional, but you are pursuing something that beyond comprehension. Ay, uh, deny na ng ano yan, ng ah, D O T R saka L T F R B. Etong mga drivers na to, mga operators na to, hindi to mag insist na pumunta rito at magsayang ng oras. Ah, kung hindi kayo magbibigay, kung hindi niyo sila nate-threaten doon sa kanilang ah, pagkuha ng kanilang ah, renewal ng kanilang prangkisa, registration, because you are talagang ah, pushing for the ah, consolidation. Or, upon filing of a verified complaint, complaint coming from the mga transport sector, this must be reviewed by the P C A. Kasi nga, hindi na nagtitiwala sa inyo eh. Dahil nga pinipilit nyo sa consolidation, wala na silang matakbuhan about the problem of consolidation. Ang sinasabi ng batas, P C A ang takbuhan ninyo. But in your comment, sinasabi nyo, hindi pwede. Sino gumawa nito, attorney? Hirap na hirap ng mga to eh. Nagpupunta rito, nagsasayang ng oras ng mga yan eh. Us to help. Guide them. Itong ah, mga maliliit na kooperatiba na humahawak ng malalaking pera. Sila po ay naaabuso ng mga opisyal ng kanilang mismong kooperatiba. At ang dapat na tumutulong ay ang D O T R, ang L T F R B, ang C D A.